Magandang umaga, Salvadorians! Ito ang V-News.
Balitang
Malinaw, laging matanaw. Balitang wasto, sa Voltaire nagmumula ang totoo.
Sa pagbabalik tanaw natin sa mga nakaraang linggo, alamin natin kung paano nag-iwan ng marka ang mga nakaraang programa sa ating mga estudyante. Mula sa masasayang pagtitipon hanggang sa matitinding kompetisyon.
Para sa mga detalye, kumonekta tayo sa ating mga tagapagbalita na sina Binibining Lovain Estrada at Binibining Angelica Garbo. Lovain at Angelica, balikan natin ang mga alaala ng mga nakalipas na programa ng Elias A. Salvador National High School.
Naimbag a bigat, siak ni Lovain Estrada, addak ita ditoy covered court a pagdadaan dagiti napigsa a kompetisyon. Maysa nga lawas a napunno ti biag ken napanakdakkelan. Iti awan ti sumasao ngem agtalinaed dagiti ragsak ti rikna. Balliga, gunggonay ti pannakaisa a naited iti daytoy. Para iti panagbalik tanaw, nakaistorya tayo iti maysa nga estudyante kalpasan ti panagkaammo. Ania ti kadakkelan a banag a naited iti daytoy nga intramurals para kenka?
Ditoy nga na-realize nga napanteg unay ti personal nga koneksyon. Saan laeng nga agpada ti agsurat wenno agtelepono. Naragsak unayak ta nakilalak dagiti rupa da iti likudan dagita nagan da iti eskuelaan. Unay nga napanteg adda lattan kaniak ti riknana. Nasapulan ti panagbain nga paset na dakkel nga pamilya.
Wen, pudno unay dayta, dagita al-alia a kas dastoy nga agtalinaed a napateg iti balik tanaw dagiti adal a naited iti intramurals kadua ni Angelica. Angelica?
Salamat na maray, Lovain. Digdi sa palaruan namamatian pa an silensyong pagkatapos kan mainit na kompetisyon sa sports field. Dawa ngani tapos na ang mga laban, ang mga istorya nin panghigua, kapangganahan, asin pagkadaog nagdadanay.
Sa kada kawat, maiiling ta an kakaibang talento kan satong mga estudyante, poon sa basketball, volleyball, asin sepak takraw na nagpailing nin pisikal na kusog, sagkod sa bilyar asin chess na nagtukdo sato nin estratehiya. Dawa an ML tournament nagpailing kan importansya kan pagtinarabangan asin marikas na pag-iisip.
Nag-interview kami ning sarong parakawat sa panahon kan saindang pinakalanghaw na kompetisyon kan nakaaging semana, pagkatapos kan saindang laban. Pwede ka ba naming ma-interview?
Amo.
Ano ang ngaran mo?
Christine Joy Abraham.
Ano ang pinakaimportansyang leksyon para sa imo?
Tibad ini an pagigin mapasensya. Dawa ngani kami mawara, aram ming itinao mi an gabos. An importante, nasaya kami asin nakanood sa samong mga sala. Huli kaiyan mas magigin andam kita para sa masunod na duwa.
Inipailing sana na an pag-aling-aling bako sanang manunggod sa paggana, kundi manunggod man sa pagiging mas maray na bersyon kan saimong sadiri. Balik sa imo, Binibining Emerald May Gonzales at Ginoong Yasmael Zulueta.
Maraming salamat sa inyo, Binibining Lovain at Angelica. Kitang-kita natin na ang mga tapos na programa ay hindi lang nag-iiwan ng alaala, kundi pati na rin ng mahalagang aral sa buhay.
Oo nga, ang pagkilala sa mga bagong parte ng ating paaralan, pati na rin ang mga bagong mamumuno sa bawat silid-aralan dito sa Elias A. Salvador National High School. At mga kompetisyon sa larangan ng iba't ibang palaro ay hindi lamang kaganapan kundi mga pagkakataong lumago at maging mas malapit sa isa't isa bilang isang kamag-aral, kaibigan, at pamilya.
At diyan nagtatapos ang ating pagbabalik-tanaw sa mga aktibidad at programa ng ating paaralan.
Maraming salamat sa inyong pagsasabuhay. Magandang umaga. Hanggang sa muli.
Ito ang V-News. BalitangMalinaw, laging matanaw. Balitang wasto, sa Voltaire nagmumula ang totoo.